Mia, ano itong uh, mga nakumpiskang prohibited items dyan sa P I T X?
Monica, ilan sa mga nakukuha o nakukumpiska ng uh, P I T X ay yung uh, kutsilyo, itak at yung kanina lang na, na halos na nasa dalawampung bilang ng mga flammable objects na nakuha lamang sa iisang tao. Pero as of sa maghapon na ito, nasa dalawampung tao na yung nakukuhanan ng mga ipinagbabawal na gamit. Bukod pa dito yung uh, noong October twenty-seven. Kaya naman patuloy ang paalala ng pamunuan ng P I T X na iwasan na yung pagdadala ng mga ganitong klase ng gamit. Lalo ngayon, habang dumadagsa ang mga tao ay meron pa rin nakikita na nagdadala pa rin ng mga matutulis na bagay kagaya ng kutsilyo. Iba't ibang mga patalim at flammable objects gaya ng kutsilyo, cutter, gunting, posporo, lighter at butane ang ilan sa nakukumpiska sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X sa patuloy na pagdagsa ng mga tao pauwi ng kani-kanilang probinsya. Ayon kay Jason Salvador, tagapagsalita ng P I T X, taon-taon na lamang na paalala ito sa publiko upang makaiwas sa mga hindi inaasahang aberya at aksidente. Subalit sa patuloy na inspeksyon, may mga ilan-ilan pa rin na patuloy na nagbibitbit sa kanilang biyahe.
Marami nakita nating canister ng butane, ano? Uh, nakonpiska natin to sa isang tao lang, no? Kasi hindi natin pinapayagan ito. Bagamat karamihan dun sa mga canister niya eh, halos wala nang, wala nang laman, hindi rin natin papayagan to kasi may mga natitira pa rin yon na gas sa loob, no? Uh, magiging peligroso pa rin ito kung dadalhin natin sa bus, ilalagay natin sa undercarriage, eh baka sumobrang init, sumabog, eh magkakaroon pa tayo ng aksidente.
Kaya naman muling pakiusap ng pamunuan ng P I T X sa publiko na huwag nang magbitbit ng mga bagay na maaaring pagmulan o maging ugat ng disgrasya sa biyahe.
Yung mga ganitong mga bagay, huwag na natin dalhin, ano? Yung mga bilis lumiyab, yung mabilis sumiklab, yung mga patalim, yung mga pwedeng gamitin uh, sandata laban sa kapwa pasahero. And maidagdag ko lang, pati yung mga bagay na may masangsang na amoy, no, huwag na na rin dating dalhin kasi para naman hindi tayo makakos ng inconvenience sa kapwa natin pasahero.
Habang mahigpit naman ang pagpapatupad ng seguridad, ramdam na ng ilang mga pasahero ang hirap at antala ng ilang mga proseso sa kanilang mga biyahe pauwi ng probinsya.
Galing pa po akong Bacolod. Napun- uwi naman akong Bicol. Di mahirap. Mahirap talaga magsiksikan kahit sa airport. Daming tao.
Mas mahirap po kapag maraming tao. Mahirap pag may kasamang mga bata. Mas maaga. Alam namin mas maraming tao po.
Kanina pa po ako dito eh. Siguro nagdating ako dito yung mga alas diyes. Kasi sa, tinuro ako doon, tapos tinuro na naman dito. Pagdating dito, sabi niya, ah, may biyahe daw na uno.
Di nagpa, sabi ko sige. Tapos sabi naman wala na naman daw, ados na naman daw. Tapos pagpunta ko dito, sabi may biyahe na naman doon na uno. Ngayong magbabayad na, ay sabi wala na naman daw, ados na naman daw.
Gayunman, pinili na nila, pinili na nilang pasahero na agahan upang wag nang masabay pa sa mas marami pang babiyahe kinabukasan. Ang ilan din sa kanila ay pinili ng wag nang magdala pa ng maraming bitbit gaya ng mga pasalubong upang maging bawas sa hassle ng biyahe. Samantala, kasabay ng inaasahang mas pagdami ng tao ngayong undas, tiniyak naman ng National Capital Region Police Office na mas maghihigpit sila sa seguridad sa mga terminal at mga sementeryo simula ngayong araw. Naka-full alert status na rin ng P N P personnel hanggang November three. Isa rin sa babantayan at isa sa alang-alang ng mga pulis ngayong undas ang makaanak, ang mga nakaambapang rally sa ilang lugar.
May mga mga lightning rallies po tayo na in mga inaabangan po, uh, kaya apektado po pati yung mga deployment uh, plans po natin at saka yung mga security preparations po natin.
Gayunman, patuloy nila ang kanilang pag-iikot upang makita kung kakailanganin pang magdagdag ng tao sa ilan pang mga area sa N C R. Sa ngayon, siniguro ng N C R P O na wala pa silang natatanggap na anumang banta sa buong lungsod. Samantala, Monica, as of six P M naman ang ating crowd estimate na mga biyahero na pumunta dito ngayon sa terminal ay nasa one hundred forty-eight thousand na at inaasahan pa natin yung karagdagan pa. Base rin sa ating uh, obserbasyon dito, yung may pinakamahabang uh, pila na ay yung ruta papuntang Cavite at Laguna, gayon din yung uh, area papunta sa Bicol. Pero tiniyak naman ng pamunuan ng P I T X sakali naman na kulangin ay meron sila na naka-back up o nakahanda na uh, extra trips. Kaya hindi nila dapat na mag-alala ang publiko sa kanilang pagbiyahe. At yan muna ang update mula dito sa P I T X. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Mia Alonzo.